<clears throat> Okay guys, magandang hapon mga ka-backyard. Today is the day. Okay, feeding time po tayo sa ating mga alaga. So yung feeding natin na pinakain sa kanila ay yung sapal ng nyog, ginayat na gulay at yung inner tone. May mix to na greens, corn at saka uh, feeds yan. So ito yung isang rooster natin na yung tatay ay silkie chicken, yung nanay ay native. Ito din yung isa. At meron pa pala tayo dito, ayan. So tatlo. Bali, yan. So magsiselect lang tayo dito kung ano yung maganda at yun yung iiwan natin. At ito naman yung uh, mix ng darag, no? Yan ay darag. At ito na yung ating ano, uh, Frizzell chicken. At tinanggal ko na dun sa mga silky natin kasi uh, naglimlim na siya, pero yung kanyang itlog ay nilagay ko muna dun sa ref kasi by next week pa ako mag i-incubate, no? Okay. At ito na yung male na uh, pinakatatay ko ng silkie chicken. Yung anak na lang muna nilagay ko dun. At yun, nag-iisa pa rin. Wala pa tong kapares. Hope na mahanapan natin to ng kapares, no? Yan. May ano na siya, may ligba na siya nilagay ko. Okay, mga ka-backyard. At uh, yan yung basura. Yung mga dahon, naglinis tayo kasi dito. Ayan. Naglinis tayo. So, ito na pala yung silky. Bali, dalawa yung male dito. Tinali ko muna yung ganyan, yung isa ka, yung isang male. Kasi yung isa doon, yun sa dulo, yun. So, inaway siya. Kaya, doon siya muna. Kaya, uh, may tali yung isang rooster natin dyan. At ito yung mga mix ng native at saka ng ating silkie chicken. Yan yung mga mapuputing tatlong piraso. Galing yan dun sa taas kasi ano na sila nino, ah, nagpapakuto na rin o kaya nagpapakasta na, kaya nilagay natin dito. Same time, makaka parami ulit tayo ng ating silkie chicken. Okay, ayan mga ka-backyard, sa update muna tayo dito. At uh, speaking of turkey, ito na nga pala yung turkey natin. Bali, sa tingin ko dito, dalawang male ito. O baka tatlong lalaki, dalawa lang yung babae. Sa five na natira, no? Namatay kasi yung sampu, kinain ng daga. So, same yung pinakain natin. Sinubukan natin silang uh, lagyan ito. Baka sakaling magustuhan nila. So, nagustuhan din naman nila. Bale ito, uh, ready na to na dali natin dun sa Antique para doon natin sila ilalagay.
Okay. <clears throat> So ayun mga ka-backyard, oh, yung ating ano muna dito sa ating uh, backyard. Ito talaga yung nagandahan ko. Ayan. Combination ng silkie chicken at saka ng native. Tingnan niyo yung paa niya. Ayan. Para siyang ano, para siyang Brahma. Ayan. Yan yung kanyang paa. Oh. Compare mo sa isa, yung isa, kaunti yung balahibo. Yan. Sa kanya ay marami, kagaya nito ho sa tatay niya. Ito kasing tatay niya. Ayan. Yan yung tatay niya. Yan yung balahibo sa paa ng tatay niya. Yan. Siya, ayan. Ganda. Uh, hopefully, maka, makapagpalabas tayo ng ito, Frizzell na silkie. So, yung labas nito, pag nagiging uh, kagaya nito ng cobra, yung tawag kasi sa silkie na na ano, na cobra ay showgirl, no? Showgirl ba yung tawag yan? Ayan, nanibago siya sa kangkong. Oh. Ayan. Kasi naglimlim siya, tinagal ko at pinaliguan ko na to. Pupurgahin ko ulit kasi <clears throat> meron ulit ako ditong ipapare sa kanya na mas maganda yung uh, mix ng Black Australorp ko at saka ng ano, ng uh, ano nga ba nito? Ng light sausage. Yan. Yan yung darag ko. Yan, parang ako ano nangyari dyan. Darag yan, darag. Okay mga ka-backyard, no? Uh, ito na muna yung ano natin, yung update natin dito sa ating uh, backyard, no? Hopefully sa sunod natin na update, makapag-update tayo at tuloy-tuloy na yung upload ng ating mga video. At abangan nyo pala yung ating quail project. So last year pa natin nag-start, nagkaroon lang tayo ng aberya. Pero itutuloy natin yung ating uh, quail na project doon sa ating project, no? So okay mga ka-backyard, and hanggang dito na lang po, no? Okay mga ka-backyard.